So, kumusta mga kaibigan? Ngayon magluto tayo ng ginataan na tilapia. So, ang ginawa ko dito is prinito ko muna siya para hindi ma-deteriorate o madurog mamaya pag ginataan natin. So, ginawa ko dito is nilagay ko na yung mga gulay sa ilalim para hindi siya masunog. So, nilagay ko sa ilalim yung talong at saka yung ibang mustasa. So, ilalagay ko na rin dito yung ibang gulay sa ibabaw mga kaibigan. So, yung lababo, remind ko lang mga kaibigan, ang lababo, wag na wag kayong magtututbrush, maghihilamos o magmumumog dyan dahil ang lababo ay para sa pagkain, kaya nang ginagawa ko. Pero nilinis ko naman uli yan mga kaibigan bago ko nilagyan ng gulay. Kaayawan ko yung ginaganon ang lababo dahil ang lababo ginawa yan para sa pagkain. So ito na nga mga kaibigan, ilalagay ko na yung ibang ingredients, bawang, luya, sibuyas, at saka yung ibang gulay ilalagay ko na rin dyan mga kaibigan. Pagkatapos niyan, isasalang na natin yan at iintayin lang natin kumulo. So, syempre, ilalagay na rin natin yung gata. So, ayan yung mga gulay natin. May sili na green para pantanggal ng lansa. So, huwag nyo kakalimutan, pag galing sa dagat ang niluluto nyo, laging may luya, mapasinigang o anong luto yan. So, kasi ako ganun ang ginagawa ko mga kaibigan. Lagi ako may luya pag seafoods. So, ayan, ilalagay ko na yung ibang gulay. Yan ko nga nilalagay sa lababo. So, huwag kayong mag-alala, nililinis ko yung lababo na yan. So, ito na nga yung ating kakanggata o ito yung tinatawag na unang gata. So, wala na siyang pangalawang gata. Ayun na agad yung kakanggata nilagay ko. So, pagkalagay niyan, isalang lang natin. At ito na nga, after ten minutes lang, kumulo na siya mga kaibigan. So, luto na ito. Tara, kain na tayo. Maraming maraming salamat. Yan lang ang masishare ko sa inyo mga kaibigan. So, luto tayo ng iba. Abangan nyo na lang. Bye-bye!